Ang dami nang nabago nung di na siya ang pinuno. Ang kanyang mga sabihin, dahan-dahang naglalaho. Dating malinaw na landas ngayon ay lumalabo. Tanawa ang palasyo na puno ang mga pugo. Pinas ng Pinoy, ikaw pa rin Duterte. Magtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Magaling na naging presidente ng Pinas, ngayon ay pinagtutulungan ng kampo ni Satanas. Mga walang ibang hangad kundi sa trono maupo. Para sa posisyon ay handa na makipagpuno. Noong kanyang panahon ay nabawasan ang sagabal. Ngayon ay bumalik ang ginabulo di pagkamal. Magsinop ang itatay lang ugal ang ibalik. Balik sa langit, wala na di.
Magandang gabi, Luzon, Visayas and Mindanao. Magandang gabi, Pilipinas. Okay ba ba tayo dyan? Bago ang lahat, magpapakilala po muna kami. Ako nga po pala si Shirba.
Ako nga pala si Datu Ila, ah, kami yung ah, duo rappers na nagmula pa sa Cotabato City. Ah, actually, sa lugar namin ngayon ay kasalukuyang naghahanda na rin ng ganitong klaseng rally din doon dahil ang Cotabato City ay buo na bu- buong buo din ang suporta sa mahal nating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Bago kami mag-umpisa, may request lang kami. Pwede pakitaas lahat ng mga flags. At sabay-sabay nating isigaw, Ikaw pa rin Duterte! Ikaw pa rin Duterte! Ikaw pa rin Duterte! Ikaw pa rin Duterte! Maestro, play the music.
Jay, Jay.
This original composition. Title, Ikaw pa rin Duterte.
Ang dami nang nabago nung di na siya ang pinuno. Ang kanyang mga sabihin, dahan-dahang naglalaho. Dating malinaw na landas ngayon ay lumalabo. Tanawa ang palasyo na puno ang mga pugo. Pinas ngayon tiyak na sa kulungan ng malawak. Pinagmumunuan ang pangat at buhaya ang may hawak. Walang utang na loob niya din bugyo nga kamag-kamal. Di makuha ikalilipat kaso leader talong babal. Alam ng Pilipino palihim kang umatake, ngunit di mo mabubura pangalan ng Duterte. Mga sinasabi mo tinatawanan na ng tao. Makiramdam ka tanga, di ka mahal ng Pilipino. Duterte ang kailangan namin at sinisigaw habang buhay na Pangulo namin at hindi ikaw. Pilit mo bang hilain, mas mahal siya ng marami. Sa puso't isip ng Pinoy, ikaw pa rin Duterte. Magtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Magtulungan ka man Ikaw pa rin Duterte, husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte, habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte, para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte.
Tay, kamusta ka na ba? Nasaan ka man ngayon, sana'y nasa mabuti ka. Lumaban ka, kailangan ka pa ng ating bansa, tulad nung nilabanan mo ang mga durugista. Pilit ka magsirain sa mata ng mga tao, tinuring mong kaibigan, sinukli sa'yo ay kaso. Di ka kayang pantayan at hinanapan ka ng butas, binigyan mo ng tiwala,
Binigyan ka niya ng posas, tinraidor inisahan at ipinagkanulo. Talagang sinamantala nila ang kahinaan mo.
Halos kaladkarin ka na ng mga taong abusado, alipin ng pera at uhaw sa posisyon at trono.
Di mo matanggap na magaling siya presidente, sigaw ng Pilipino ay ikaw pa rin Duterte. Kung tanging presidente naniniri sa mabagal sa Bangsamoro, pekataman inisabot kung matakal. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Huwag kang magpingi-pingi, hindi ka na gusto ng bayan. Yung taong tinraidor mo ang tunay na iyong kailangan. Nagawa mo mahirap ang pangalan ng iyong mga kailangan. Ngunit ka sa init mo ba pinakapasangan? Ngayon, ngayon ang pagpapagasigawan. Ikaw pa rin Duterte, para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Tulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Tulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ang iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte.
Grabe! Grabe! Sabay naman natin isigaw, Duterte pa rin kami! Duterte pa rin kami! Duterte pa rin kami! Duterte pa rin kami! D J, play mo na yan! Ito, viral sa TikTok, sa Facebook. Kami nga pala yung kumanta nito. Title nito, Duterte pa rin kami.
Pagiging mayor ko, dinibdib ko yan. Wala
Shoutout sa lahat na nandito, mabuhay kayo. Mabuhay si ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan.
Let's go!
Kung siya pa ang nakaupo,
Ng ating kaligtasan pagkat dahil sa kanya ang krimen ay nabawasan, mga adik inorasan at sila ay pinasuko. Sa bayan kong Pinas, siya ang tunay na may puso. Ngunit ngayon tapos na ang kanyang panunungkulan. Traduhin ng gobyerno parang salot sa lipunan. Siya'y pinagkaisahan ng mga nakaupo. Sa laban mo kasama kaming mga taga Cotabato. Ganito makalaga ang batas sa Pilipinas. Sino pa yung nasa tama ay siya pa ang nakaposas. Buti pa yung mga adik, meron kayong malasakit. Eh paano naman yung ginahasan, pinatay ng adik? Ang nakasabi ang pagkakalapag sila. Yung bago pangimatay Duterte para makakilat. Araw-araw may patayan na tila mapaligsahan. At ang mga mahihirap ay lalo pang nahirapan. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Pinakamagaling na naging presidente ng Pinas. Ngayon ay pinagtutulungan ng kampo ni Satanas. Mga walang ibang hangad kundi sa trono maupo. Para sa posisyon ay handa na makipagpuno. Noong kanyang panahon ay nabawasan ang sagabal. Ngayon ay bumalik ang inabulo di pagkamal. Magsinop ang imatay lang din ang ibalik. Balik sa natin wala na di
Asan ka ba?
Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami.
Mine is human life.